Nanalo na po ng 100,000 pesos ang Team Terra. Ang target nila ay makapag-uwi ng total cash prize of 200,000. At Greg, may 20,000 din ang napili niyong charity. Ano ba napili niyo, Greg?
Walang iba kundi ang GMA Kapuso Foundation.
Maraming salamat sa iyo, Greg. Bianca, habang nag-aantay sa likod, umpisahan na natin ang fast money. Give me 20 seconds on the clock. So, on a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kahilig sa pansit? Go.
9.
Parte ng manika na madalas natatanggal.
Mata.
Bukod sa damit, ano pang ibinibilad sa arawan para matuyo?
Isda.
Nag-aambagan ng magkakaibigan para sa...
Outing.
Sa trabahong ito, gumagamit ka ng goggles.
Scuba diver.
Let's go, Greg. Tingnan natin kung ilang points nakuha mo. Scale of 1 to 10, gaano ka kahilig sa pansit? Ang sabi ng survey, 9. Nandiyan ba ang 9? Meron. Parte ng manika na madalas natatanggal, sabi mo yung mata. Ang sabi ng survey, meron. Bukod sa damit, binibilad sa arawan para matuyo. Isda. Nandiyan ba ang isda? Very good. Nag-aambagan ng magkakaibigan para sa outing. Ang sabi ng survey, meron. Sa trabahong ito, gumagamit ka ng goggles, scuba diver. Ang sabi ng survey. Nice one, 80. Good start, Greg. Good start. Let's welcome back Bianca. Bianca. Okay. Si Greg, 80 points na nakuha. So, 120 to go.
Okay.
Kayang-kaya yan. Sa puntong ito, makikita na ng buong mundo ang sagot ni Greg. Give me 25 seconds on the clock. Good luck, Bianca. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kahilig sa pansit? Go.
5.
Parte ng manika na madalas natatanggal.
Ulo.
Bukod sa damit, ano ang ibinibilad sa arawan para matuyo?
Isda.
Bukod sa isda.
Medyas.
Nag-aambagan ng magkakaibigan para sa?
Tulong.
Sa trabahong ito, gumagamit ka ng goggles.
Welder.
Bianca, let's go. We need 120 points. So, unahin natin ito. Sa trabahong ito, gumagamit ka ng goggles. Ang sabi mo ay welder. Ang sabi ng survey sa welder ay, top answer! Nag-aambagan ang magkakaibigan para sa tulong. Wow. Nandyan ba ang tulong? Yeah. Ang top answer ay pagkain at inuman.
Bukod sa damit, ano pang ibinibilad sa arawan para matuyo? <laughs> Medyas.
Medyas.
<laughs> Lalo na galing sa fight scene.
Medyas.
O, di ba?
Medyo pawis-pawis yun eh.
Talaga mapiga-pi, pwede mo pigain yan. <laughs> Nandyan ba ang medyas? Wala.
Ay, sayang.
Ang top answer ay kumot. Kumot ang top answer natin. Parte ng manika na madalas natatanggal, ang sabi mo'y ulo. Ang sabi ng survey? Boom! Nice. Ang top answer ay kamay at saka braso. And finally, on a scale of 1 to 10, gaano ka kahilig sa pansit? Ang sabi mo ay 5. 51 to go. Ang sabi ng survey ay... Alright. Ang top answer ay 8. But Bianca, congratulations.
Salamat, kuya.
Because you still won 100,000 pesos. Team Terra, congrats sa inyo. Yes! <laughs> Okay. Ipalalabas na po ang pinakaantay nating lahat, Encantadia. Bianca, please invite them once again.
Muli po, mga kapuso at mga Encantadiks, pagkatapos ng napakaraming taon ng paghihintay, sa wakas, ipapalabas na po ang Encantadia Chronicles Sangre.
Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.